Mas mahirap talaga sa ibang bansa ang trabaho. Mas more on ano, eh, nasa 18 hours ang trabaho dun, eh, kaysa dito. May pahinga ka pero pag matutulog ka na. Kung sa sahod lang, mas maganda sa ibang bansa talaga. Malaki yung sahod sa ibang bansa.
Sa panahon ngayon, dahil sa kahirapan, walang pera at kakulangan sa trabaho sa Pilipinas, laging pumapasok sa isipan ng karamihan ay ang pangingibang bansa dahil ito lamang ang tanging solusyon upang makaahon. Katulad na lamang ni Chari Navares na mula sa Cadburawan, Ligao City na isinalang-alang ang pamilya upang makipagsapalaran sa ibang bansa. Ngunit sa kasamang palad, tila hindi naayon ang swerte kay Chari nang magpunta ito sa Riyadh, Saudi Arabia upang maging isang domestic helper. Pero imbes na maayos na trabaho, pang-abuso ang sinapit nito sa malupit niyang amo. Ayon kay Chari, sa una ay maayos umano ang pakikitungo ng kanyang amo. Nagbago lamang daw ito nang magpaalam siya upang umuwi dahil kailangan umano siya ng kanyang pamilya sa Pilipinas.
Nung unang pagpunta ko dun sa kanila, ayos naman. Mga 1 to 7, 1 to 3 months, okay naman. Okay naman, binibilhan nila ako, binibigyan nila ako ng mga sabon, mga ganun, mga needs ko sa mga hygiene ko, mga ganun. Ayos naman yung trabaho. Kung sa trabaho, okay lang. Linis, linis lang, linis lang ng ano, magtutulong sa kanya pag nagluluto, pag magagayat ng mga gulay, mga ganun. Tapos linis ulit sa ano, kwarto, limang kwarto, lilinisan, tapos CR, lima din.
At animoy nag-iba ang ihip ng hangin at nag-iba ang pakikitungo sa kanya ng kanyang amo. Nag-umpisa na umano siyang hindi pakainin ng maayos at ibinibigay sa kanya na tubig inumin ay nanggagaling umano sa CR.
Bakit kaya, ma'am, nag-iba yung trato sa'yo?
Hindi ko alam kung bakit. Okay naman nung mga umpisa, mga isang taon. Basta nagbago lang yung amo ko nung nanganak na siya. Talaga kaya, stress na stress na ako dun. Tapos yun, nagsabi na ako, nagpaalam ako sa amo ko na ano na lang, chinat ko na lang na kung pwede uwi na lang ako. Kasi nga, gano'n lang lagi yung sistema namin, nag-aaway kami. Tapos halos wala na kaming ano, wala parang ano, okay naman yung sa umaga. Tapos pag mag-rest time na ako, yun, doon na siya nagagalit sa akin pag ano.
At hindi pa umano na kontento ang kanyang amo dahil umabot na sa punto ng pagkukulong sa kanya sa kwarto na inabot ng 6 na araw.
Yung mga ginawa niya doon, ma'am, sa loob ng kwarto na anim na sa ano?
Sa 6 na araw, dun lang sa kwarto lang. Buti nga nung kinulong nila ako, buti may pagkain pa ako nun. May mga tirang ano, yung sa grocery ba, yun yung kinakain ko sa araw-araw. Tas yun, nung wala na, mga siguro ano, 5 days na ata ako nakakulong dun. Wala na akong humingi ako ng pagkain sa kanila. Nagbibigay naman sila nung last ng ano, 5 days, nagbigay sila ng biscuit sa akin. Tas wala na, hindi na sila nagbigay ulit. Tas yung iniinom ko, ano na, galing na sa CR, parang ganun. Tas wala na talaga. Nanghihingi ako sa kanila ng tubig, hindi na sila nagbibigay.
Masakit ka din po ba, ma'am, nung oras po?
Lagnat lang naman. Nung nakulong na ako, lagnat lang naman. Sabi ko nga sa mama ko, ano ma, sabi ko, hindi ko na kaya. Sabi ko nga, mag-aano na lang ako. Sabi ko nga, magbibigti na lang ako dito. Sabi ko gano'n sa mama ko. Nahimatay ako na nung sumusuka na ako ng dugo. Tapos sinabi ko yun sa amo ko, sinabi ko sa agency ko dun sa ano, wala, wala din. Yung agency ko pa rin na ano, sabi niya, sabi ng agency ko, hindi naman daw nila ako matutulungan kasi nga ako lang daw ang dapat makiusap ako sa amo ko na ipa-hospital nila ako sa amo ko.
Pero never po kayo pina-hospital?
Wala, wala. Nagsabi rin naman ako sa ano ko, sa amo ko na ipa-hospital ako, na kahit nga sabi ko ako na lang magbabayad sa hospital sa Saudi, sabi ko.
Agad nakipag-ugnayan sa amin si Chari para humingi ng tulong na makauwi sa Pilipinas.
Ako po si Chari Jimenez Tavares na nagtatrabaho po dito sa Al Bukaira, Riyadh. Kinulong po ako ng aking amo dito sa kwarto ko. 5 araw na po ako dito. Nais ko po sanang makauwi na lamang sa Pilipinas. Di ko na po alam gagawin ko. Sana matulungan niyo ako. Hindi po sila nagbibigay ng pagkain. Ang iniinom ko po ay galing na lamang po sa CR. Sana po bigyan niyo na ako ng agarang aksyon.
Ora mismo naman umaksyon ng aming programa. Naidulog ito sa tanggapan ng Overseas Workers Welfare Administration.
So actually, ang latest update po sa kanya, and I think she knows this, no? Kasi merong siya na screenshot ng conversation between Chari and yung kanyang Philippine Recruitment Agency. At ang huling update po sa amin as of today, no, at 9:50 a.m., is that meron na po siyang final exit visa na pauwi ng Pilipinas at hinihintay na lang po yung kanyang plane ticket pabalik ng Pilipinas. Naman po, no, yung kaso po, action po natin ginawa sa kanya ng employer. So all she needs to do po pagdating niya po ng Pilipinas, dahil anytime soon po, no, makakauwi na po siya ng Pilipinas. And we are, of course, monitoring naman and keep on calling the Philippine Recruitment Agency para sa issuance ng kanyang ticket dahil may exit visa na siya. So yan po ang inaasahan namin na soon makakauwi na si Shari, sana bago mag-Holy Week.
At makalipas ang ilang araw, sa tulong ng OWWA, muling nakatungtong ng Pilipinas si Chari. Ora mismo naman nakatanggap ng tulong mula sa OWWA Bicol si Chari na Balik Pilipinas, Balik Hanap Buhay Program Assistance na kung saan ay kanyang gagamitin upang makapagsimulang muli.
Gusto ko sana talagang makaipon para makapagpatayo ng bahay para sa kanila, gano'n, sa'min. Tapos konting negosyo lang, gano'n lang. Kung kaya naman dito sa Pilipinas, dito na lang sa
Ano po ate yung mga bagay na natutunan niyo po sa mga pinagdaanan niyo po?
Marami akong naano sa Saudi.
Ano-ano po yun ate?
Kailangan ano, 'pag nasa Saudi ka kailangan talaga mag-ipon ka, gano'n. Kailangan kung ano yung ano, hati lang talaga yung dapat yung ipapadala mo sa pamilya mo para sa kailangan talaga mag-ipon. Gan'to lang, mas okey na na gan'to na yung nangyari sa akin dun sa Saudi, na kinulong lang ako nung amo ko. Hindi siya ano, hindi ako sinaktan kasi yung iba sinasaktan talaga. Okey pa din na nakauwi ako ng gan'to na ligtas. Nakaalis ako dun sa amo ko na gano'n yung sitwasyon ko. Pinaplano ko po mag-ano, eh, pinaplano ko pa rin naman mag-apply ulit. 'Pag dito kasi sa Pilipinas, may nag-aano rin naman na diyan sa Manila, nag-aano sa'kin na magtrabaho na lang sa Manila. Pero napakababa ng sahod kasi nasa ano lang, nasa 7,000 gano'n. Mas mahirap talaga sa ibang bansa ang trabaho. Mas more on ano, eh, nasa 18 hours ang trabaho dun, eh, kaysa dito.
Kung sa sahod po ate?
Kung sa sahod lang, mas maganda sa ibang bansa talaga. Malaki yung sahod sa ibang bansa.
So kumbaga dito sa Pilipinas mababa pero madali lang.
Mm. Madali lang yung trabaho, may pahinga ka pa. Dun naman sa ano, may pahinga ka pero 'pag matutulog ka na, yun na lang. Maraming maraming salamat po sa Tabang Ora Mismo. Dahil po sa kanila, kung hindi dahil sa kanila, hindi pa rin ako nakakauwi na dito sa Bicol, dito sa'min.
Hindi man naging maayos ang naging kapalaran ni Chari sa ibang bansa para sa kanyang pamilya, naniniwala pa rin siya na balang araw ay aayon sa kanya ang swerte.